Sa panahon ngayon kung saan halos lahat ay nagmamadali para umangat, marami ang nauubos bago makarating. Marami ang gumigising araw-araw na pagod. Inuulit ang parehong gawain, umaasang may magbabago, ngunit walang nangyayari. Lahat gustong umasenso, pero kakaunti ang handang harapin ang katotohanan na minsan, hindi ka aangat sa pamamagitan ng pagdagdag, kundi sa pagtigil. Sapagkat may mga gawi tayong akala natin ay walang epekto, ngunit sila pala ang tahimik na sumisira sa ating disiplina, kalooban at pag-unlad. Ang pag-angat sa buhay ay hindi paligsahan ng bilis, kundi pagsusuri ng direksyon. Maraming masisipag, ngunit kakaunti ang matalino sa pagpili kung saan dapat ilaan ang kanilang lakas. Dahil kahit gaano ka pa kasipag, kung mali ang inuuna mo, ikaw ay laging mapapagod ngunit hindi uusad. Ang tunay na pag-unlad ay hindi laging tungkol sa paggawa ng marami, kundi sa pagbitaw sa mga bagay na pumipigil sa iyong lumipad. Sabi ni Epictetus, hindi lahat ng bagay ay dapat mong sagutin at hindi lahat ng laban ay dapat mong salihan. Ang marunong umatras sa maling laban ay hindi duwag kundi matalino. Ang marunong tumigil sa mga gawaing nagpapabigat sa buhay ay siyang nagbubukas ng pinto sa katahimikan, malinaw na pag-iisip at pag-angat na may dignidad. Ang karunungan ay hindi palaging nakikita sa mga hakbang na ginagawa, kundi sa mga hakbang na pinipiling hindi gawin. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngayon, kung handa ka ng tunay na umangat, panahon na para pagmasdan ang sarili at tukuyin ang mga gawaing dapat mo nang bitawan. Ito ang sampung ugali na tahimik, ngunit matindi ang kapangyarihang pumigil sa iyong pagunlad. Mga bagay na kapag tuluyan mong iniwan, magsisimulang magbago hindi lang ang takbo ng iyong buhay, kundi pati ang kapayapaan ng iyong isip. Number one. Ang pag-aaksaya ng oras sa walang kahalagahang bagay. Ang oras ay isa sa pinakamahalagang kayamanang ibinigay sa atin ng buhay, ngunit ito rin ang pinakamadaling mawala kapag hindi natin pinangalagaan. Marami ang nagsasabing kulang ang oras para magtagumpay. Ngunit sa bawat sandaling ginugugol sa mga walang kabuluhang bagay, unti-unti nilang inuubos ang pagkakataon nilang umangat. Hindi nawawala ang oras dahil mabilis ito. Nawawala ito dahil tayo mismo ang nagpapawala sa kanya. Ang pag-aaksaya ng oras ay madalas na hindi natin namamalayan. Minsan ito ay nakatago sa mga simpleng gawi tulad ng labis na panunood, walang katapusang pakikialam sa buhay ng iba o pakikisabay sa mga usapang walang saysay. Habang iniisip mong nagpapahinga ka lamang, Dahan-dahan ka palang nilalamon ng kawalan ng direksyon. Ang mga maliliit na sandaling ito ay nagiging mga araw, linggo at taon na hindi mo na maibabalik. Para sa mga Stoic, ang oras ay hindi basta sukatan ng tagal, kundi ng paggamit. Ang bawat oras ay pagkakataon upang linangin ang sarili, magbago, at itama ang mga maling hakbang. Kapag sinayang mo ang oras, hindi mo lang pinapatay ang sandali kundi pati ang mga posibilidad na sana ay nagdala sa iyo ng tunay na pag-unlad. Sabi ni Seneca, maikli ang buhay ngunit sapat ito para sa taong marunong gumamit ng oras. Ang taong marunong maglaan ng oras sa mga bagay na may kabuluhan ay hindi kailanman mawawalan, sapagkat ang bawat minutong ginugugol niya sa pagkatuto at pagpapaunlad ng sarili ay nagiging puhunan ng kanyang kinabukasan. Kapag natutunan mong igalang ang oras, unti-unti mong mauunawaan na hindi mo kailangang magmadali para umangat. Ang kailangan mo ay malinaw na direksyon at tamang paggamit ng bawat sandali. Sa paglipas ng panahon, makikita mong ang tagumpay ay dumarating sa mga taong marunong maghintay, kumilos at gumamit ng oras ng may karunungan. Number two, ang palaging paghahambing sa iba. Ang paghahambing sa sarili sa buhay ng ibang tao ay isang tahimik ngunit makapangyarihang hadlang sa pag-unlad. Kapag palagi mong tinitingnan ang tagumpay, kayamanan o estado ng iba, nawawala ang focus mo sa sariling landas. Ang iyong lakas at oras ay nagiging panlabas na kompetisyon sa halip na pagtutok sa tunay na pag-angat ng sarili. Ang paghahambing ay nagdudulot ng kawalang kasiyahan at kawalan ng kapayapaan sa kalooban. Madalas nating isipin na kung masusundan natin ang yapak ng iba, mas mabilis tayong aabante. Ngunit ang bawat tao ay may sariling panahon at paraan ng pag-unlad. Ang sinumang magtatangkang gayahin ang iba ay palaging matutukso ng pagkabigo. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kung paano tayo nakikita ng iba, kundi sa kung paano natin nakikita at pinapabuti ang ating sarili. Sabi ni Marcus Aurelius, huwag mong ikumpara ang sarili sa iba, sapagkat ang bawat isa ay may sariling landas at oras. Ang karunungan ay makikita sa kakayahang tingnan ang sarili bilang natatangi at sapat sa kanyang sariling paglalakbay. Ang paghahambing ay walang saysay sapagkat wala tayong kontrol sa buhay ng iba. Ang kontrol ay nasa sariling aksyon at disiplina. Kapag natutunan mong itigil ang paghahambing, magsisimula mong pahalagahan ang bawat hakbang na ginagawa mo. Ang mga maliit na tagumpay, ang mga tahimik na pag-unlad, at ang bawat aral ay nagiging pundasyon ng mas matatag na sarili. Ang focus ay lumilipat mula sa ingay ng mundo patungo sa katahimikan ng iyong isip at kaluluwa.
Ang taong hindi nahuhulog sa patibong ng paghahambing ay nakakamit ang kapayapaan at tunay na paglago. Hindi siya nasasakal ng inggit o panghihina ng loob. Sa halip, ginagamit niya ang kanyang lakas at oras sa mga bagay na may saysay at nagpapaunlad sa kanya araw-araw. Sa ganitong paraan, ang pag-angat ay nagiging natural at hindi pilit. Number three. Ang pagpapabaya sa sariling kalusugan at katawan. Ang katawan at isipan ay ang dalawang haligi ng anumang uri ng tagumpay, ngunit marami ang hindi pinapahalagahan ang kalusugan. Kapag pabaya sa katawan, sa pagkain, sa tulog at sa ehersisyo, unti-unti itong nagpapahina at nagiging sagabal sa lahat ng ambisyon. Ang malusog na katawan ay pundasyon ng matibay na isipan at matatag na desisyon. Kapag ito ay pinabayaan, kahit gaano katalino o kasipag ang isang tao, mababawasan ang kanyang kakayahang umangat. Ang pagpapabaya sa kalusugan ay hindi lamang pisikal, kasama rin dito ang pagpapabaya sa isip sa pamamagitan ng labis na stress, kakulangan sa pahinga at pagbibigay daan sa negatibong emosyon. Ang Stoic ay nagtuturo na ang kalmado at balanseng isip ay mahalaga upang makita ang tamang landas at gumawa ng makabuluhang desisyon. Ang katawan at isipan ay magkaugnay. Kapag ang isa ay mahina, ang isa ay sumusunod. Sabi ni Epictetus, ang katawan ay tahanan ng kaluluwa, kaya dapat itong alagaan upang ang isip ay maging malaya at malinaw. Ang karunungan ay hindi lang nakikita sa kung gaano karami ang iyong nalalaman, kundi sa kung gaano mo pinapangalagaan ang sarili upang magamit ang kaalaman na iyon sa tamang paraan. Ang tamang pagkain, pahinga at ehersisyo ay hindi lamang pisikal na pangangalaga, kundi disiplina sa sarili. Kapag natutunan mong pahalagahan ang iyong kalusugan, magsisimulang lumakas ang iyong kakayahan sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang enerhiya ay hindi lamang para sa trabaho o panlabas na gawain, kundi para rin sa pagpapalago ng isip at espiritu. Ang isang taong malakas at malusog ay mas handa sa anumang hamon at mas mabilis makakaangat sa buhay. Ang taong nagbibigay halaga sa katawan at isipan ay may kakayahang gumawa ng matalinong desisyon at manatiling matatag sa harap ng pagsubok. Hindi siya madaling panghinaan ng loob at hindi rin siya madaling masira ng mga hamon ng mundo. Sa ganitong paraan, ang kalusugan ay nagiging susi, hindi lamang sa pisikal na lakas, kundi sa kabuuang pag-angat at tagumpay. Number four, ang palaging pagpapaliban sa mahahalagang gawain. Maraming tao ang nagnanais umangat ngunit paulit-ulit na ipinagpapaliban ang mga bagay na tunay na mahalaga. Ang pagpapaliban ay isang tahimik na halimaw na kumakain sa oras at oportunidad. Ang bawat pagkakataong hindi ginamit upang kumilos, matuto o magdesisyon ay unti-unting nagiging pabigat sa pag-unlad. Habang iniisip na bukas ay magsisimula, ang bukas ay patuloy na nauuwi sa kahapon. Ang pagpapaliban ay kadalasan dulot ng takot, kawalan ng kumpiyansa o kagustuhang maging komportable. Ngunit ang pag-angat ay hindi nangyayari sa komportableng lugar. Ang pagbabago at pag-unlad ay nangangailangan ng aksyon, at ang aksyon ay nangangailangan ng tapang na humarap sa hindi tiyak at minsang masakit na proseso. Ang taong palaging nag-aantala ay nahuhuli sa bawat hakbang na dapat ay kanyang sinimulan. Sabi ni Seneca, ang hindi kumikilos ngayon ay mananatiling gaya ng kahapon. Ang tunay na karunungan ay nakikita sa kakayahang simulan ang tama sa tamang oras. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay nagdadala ng momentum na unti-unting nagtutulak sa tao tungo sa kanyang layunin. Ang pagpapaliban ay pagtalikod sa pagkakataong maging higit sa sarili. Kapag natutunan mong harapin ang mahahalagang gawain agad, mararamdaman mo ang pagbabago sa iyong sarili at sa takbo ng iyong buhay. Ang pagkilos sa tamang oras ay nagdudulot ng kumpiyansa, kasiyahan at malinaw na direksyon. Ang bawat hakbang na hindi mo ipinagpapaliban ay pundasyon ng mas matatag at mas maayos na kinabukasan. Ang taong hindi nagpapaliban ay hindi lamang produktibo kundi disiplinado at may paninindigan. Sa bawat desisyon na ginawa niya sa tamang panahon, lumalago ang kanyang kakayahan at karakter. Ang pag-angat ay hindi na isang pangarap, kundi isang tuloy-tuloy na proseso na kanyang tinatahak araw-araw. Number five. Ang pagsunod sa opinyon ng iba ng walang pagsusuri. Maraming tao ang humihingi ng direksyon sa opinyon ng iba at madalas ay sinusunod ito ng walang sariling pagsusuri. Kapag ang bawat desisyon ay nakabase sa sinasabi ng iba, nawawala ang sariling pagkakakilanlan at kakayahang gumawa ng tamang hakbang para sa sarili. Ang pag-asa sa opinyon ng iba ay nagdudulot ng kalituhan, kawalan ng paninindigan, at kadalasan ay pagkabigo. Ang mundo ay puno ng payo at opinyon, ngunit hindi lahat ay para sa iyo. Ang tunay na karunungan ay matatagpuan sa kakayahang suriin ang bawat payo at piliin kung alin ang makakabuti sa iyong pag-unlad. Ang sino mang palaging sumusunod sa iba ay palaging naaapektuhan ng galaw, tagumpay o pagkakamali ng iba at nawawala sa kanyang sariling landas. Sabi ni Marcus Aurelius, hindi ang opinyon ng iba ang magtatakda ng iyong direksyon, kundi ang iyong sariling pagpapasya at disiplina. Ang tunay na kalayaan at tagumpay ay nagsisimula sa sariling pagsusuri at paninindigan. Ang marunong mag-isip at kumilos para sa sarili ay hindi basta nasusunod ng agos ng opinyon ng nakararami, kundi lumilikha ng sariling landas. Kapag natutunan mong pahalagahan ang sariling pagsusuri kaysa sa opinyon ng iba, mas malinaw ang direksyon ng iyong buhay. Mas nagiging matatag ka sa bawat hakbang at mas handa sa mga pagsubok. Ang pag-angat ay nagiging bunga ng sariling karunungan at paninindigan, hindi ng impluwensya ng ibang tao. Ang taong may sariling paninindigan ay hindi madaling maligaw o mawalan ng motibasyon. Ang kanyang mga desisyon ay nakabatay sa tamang pagsusuri, hindi sa kung ano ang gusto ng nakapaligid. Sa ganitong paraan, ang tagumpay at pag-angat ay hindi lamang pansamantala kundi nagiging matibay at makabuluhan sa bawat aspeto ng buhay. Number six. Ang pagpapanatili ng mga toxic na relasyon. Maraming tao ang nahuhulog sa bitag ng mga relasyon na sumisira sa kanilang pag-unlad. Ang mga taong laging kritikal, negatibo o gumagamit ng iba para sa sariling kapakinabangan ay unti-unting kumakain sa enerhiya at determinasyon ng isang tao. Ang pagpapanatili ng ganitong relasyon ay parang paglakad sa mabigat na putik. Bawat hakbang ay nagpapabagal sa iyong pag-angat. Hindi lahat ng kasama sa buhay ay nararapat manatili. Ang Stoic ay nagtuturo na ang kapaligiran ay may malakas na epekto sa isip at asal ng tao. Kapag ang paligid ay puno ng inggit, galit at kawalan ng suporta, mahirap makamit ang kalinawan at disiplina. Ang tunay na kaibigan ay nagtataguyod ng kabutihan, hindi nagpapabigat sa ating pasanin. Sabi ni Epictetus, pumili ng kasama sa buhay na nagpapalakas sa iyong isip at karakter at iwasan ang nagpapahina nito. Ang karunungan ay nakikita sa kakayahang kilalanin kung sino ang nararapat manatili sa iyong buhay at kung sino ang dapat mong lisanin. Ang paghihiwalay sa mga toxic na relasyon ay hindi pagiging selfish, kundi proteksyon sa sarili at sa sariling pag-unlad. Kapag natutunan mong palayain ang sarili mula sa mga relasyon na pumipigil sa iyong paglago, makakaranas ka ng bagong kalayaan. Ang isip ay nagiging malinaw, ang puso ay hindi na pabigat, at mas nagiging produktibo ang bawat hakbang na ginagawa mo. Ang pag-angat ay mas mabilis at mas tiyak kapag hindi ka hinahadlangan ng negatibong impluwensya. Ang taong marunong pumili ng tamang relasyon ay mas matatag at mas handa sa buhay. Hindi siya madaling madala sa drama o pagkadismaya. Sa halip, ginagamit niya ang kanyang oras at lakas sa mga taong tunay na makakatulong sa kanyang pag-unlad at sa mga gawaing makabuluhan sa kanyang buhay. Number seven. Ang labis na pagkakabit sa teknolohiya at social media. Sa modernong panahon, ang labis na pagkakabit sa teknolohiya at social media ay nagiging tahimik na hadlang sa tunay na pag-unlad. Ang patuloy na pag-scroll, walang katapusang pag-browse at labis na pag-aalala sa opinyon ng iba sa online ay kumakain ng oras at mas mahalaga ng kapayapaan ng isip. Maraming tao ang abala sa virtual na mundo, ngunit nahuhuli sa tunay na buhay. Ang sobrang pagkahumaling sa teknolohiya ay nagdudulot ng pagkakawatak-watak ng atensyon. Ang tao ay nagiging pabigat sa sariling isipan dahil sa sobrang impormasyon at ingay na hindi naman nakakatulong sa personal na pag-unlad. Ang Stoic ay nagtuturo na ang kontrol sa sarili ay nakasalalay sa kakayahang piliin kung saan ilalaan ang pansin. Kapag ang atensyon ay laging nakatuon sa mga walang saysay na bagay, nawawala ang lakas para sa mahahalagang hakbang. Sabi ni Seneca, huwag hayaang ang labis na aliwan at ingay ng mundo ay guluhin ang katahimikan ng iyong isip. Ang karunungan ay makikita sa kakayahang limitahan ang distractions at ituon ang enerhiya sa makabuluhang bagay. Ang tamang paggamit ng teknolohiya ay nagbibigay ng tulong, hindi humahadlang sa pag-unlad. Kapag natutunan mong kontrolin ang oras at atensyon sa paggamit ng teknolohiya, mararamdaman mo ang kalinawan sa isip at mas maraming oras para sa tunay na pag-unlad. Ang bawat hakbang patungo sa kaalaman, disiplina at paglago ay nagiging mas malinaw at mas produktibo. Ang labis na pagkakabit sa virtual na mundo ay nagiging kalayaan sa tuwing napapalitan ng makabuluhang aksyon. Ang taong marunong gumamit ng teknolohiya ng may disiplina ay mas handa sa anumang hamon sa buhay. Hindi siya madaling maligaw o mawalan ng oras sa walang saysay na bagay. Sa halip, nagagamit niya ang kanyang lakas, talino at oras upang makamit ang tunay na pag-angat at makabuluhang tagumpay. Number eight. Ang pagpapabaya sa pagpapalago ng sariling kaalaman. Maraming tao ang nagnanais umangat, ngunit hindi ini-invest ang oras at enerhiya sa pagpapalago ng sariling kaalaman. Ang patuloy na pagtigil sa pagkatuto ay parang paglalakad sa dilim ng walang direksyon, habang ang mundo sa paligid ay patuloy na nagbabago at umuusad. Ang kaalaman ay susi upang makasabay at mas higit pa, upang makahanap ng tamang landas. Kapag pinabayaan mo ang iyong isip sa kakulangan ng pagkatuto, bawat oportunidad na dapat ay para sa iyo ay dahan-dahang nawawala at ang iyong pag-angat ay napipigilan. Ang pagpapabaya sa sariling kaalaman ay hindi lamang tungkol sa kakulangan sa edukasyon. Kasama rin dito ang hindi paglinang ng karanasan, kritikal na pag-iisip at malalim na pag-unawa sa sarili. Ang Stoic ay nagtuturo na ang isip ay dapat laging malinaw at handa sa anumang hamon. Ang taong hindi nagpapalago ng kaalaman ay madaling maligaw, madaling maimpluwensyahan at nawawala sa tamang direksyon ng kanyang buhay. Ang kaalaman ay hindi lamang kagamitan, kundi sandata upang makagawa ng matalinong desisyon, sabi ni Epictetus. Ang hindi nag-aaral at hindi nagdaragdag ng kaalaman ay nananatili sa kahapon at hindi mararating ang bukas. Ang tunay na karunungan ay hindi nakukuha lamang sa libro o formal na edukasyon, kundi sa bawat karanasan sa buhay, sa bawat pagkakamali, at sa kakayahang magsuri at matuto mula sa mga ito. Ang bawat hakbang ng pagpapalago ng isip ay pundasyon ng mas matatag na sarili at mas malinaw na landas sa hinaharap. Kapag natutunan mong pahalagahan ang patuloy na pagkatuto, mararamdaman mo ang malaking pagbabago sa takbo ng iyong buhay. Ang isip ay nagiging mas malawak, mas handa sa mga hamon, at mas malinaw ang direksyon. Ang bawat bagong kaalaman ay nagiging puhunan sa mas matalinong desisyon, mas mahusay na relasyon, at mas produktibong aksyon. Ang pagpapabaya sa pagkatuto ay nagiging pabigat, samantalang ang patuloy na paglinang sa kaalaman ay nagbubukas ng mga pintuan ng oportunidad at pag-angat. Ang taong patuloy na nag-aaral at nagpapalago ng sarili ay mas handa, mas matatag, at mas tiyak sa bawat hakbang na kanyang ginagawa. Hindi siya madaling maligaw, panghinaan ng loob, o mapigilan ng hamon ng buhay. Sa halip, ginagamit niya ang kanyang kaalaman at karunungan upang magpatuloy sa landas ng pag-unlad, upang umasenso ng may dignidad, at upang lumikha ng buhay na makabuluhan at puno ng kapayapaan ng isip. Number nine. Ang pagtatago sa takot at hindi pagtanggap ng responsibilidad. Maraming tao ang naghahangad ng pag-unlad, ngunit natatakot harapin ang sariling responsibilidad. Ang takot ay tahimik na halimaw na pumipigil sa pag-angat. Sapagkat sa bawat pagkakataong umiwas ka sa hamon, unti-unti mong isinusuko ang kontrol sa sariling buhay. Ang pagtanggap sa responsibilidad ay tanda ng lakas at karunungan. Ang pag-angat ay nagsisimula sa kakayahang harapin ang sariling takot at gumawa ng tamang hakbang kahit mahirap. Ang takot ay kadalasang nakatago sa likod ng excuses at pagpapaliban. Maraming tao ang pumipili ng komportable at ligtas na landas upang iwasan ang posibilidad ng pagkakamali o kabiguan. Ngunit sa bawat hakbang na iniiwasan dahil sa takot, ang pagkakataon na matuto at lumago ay nawawala. Ang Stoic ay nagtuturo na ang katatagan ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kalakas sa simula, kundi sa kakayahang bumangon at kumilos sa kabila ng takot. Sabi ni Seneca, ang hindi humaharap sa hamon ay mananatiling alipin ng kanyang takot. Ang tunay na karunungan ay nasa kakayahang kilalanin ang takot, harapin ito, at gamitin bilang lakas upang umasenso. Ang pagtanggap ng responsibilidad ay hindi isang pasanin kundi isang daan upang maging malaya at matatag. Sa bawat desisyon at hakbang na ginagawa mo ng may tapang, lumalakas ang iyong kakayahang kontrolin ang buhay. Kapag natutunan mong harapin ang iyong takot at tanggapin ang responsibilidad, mararamdaman mo ang kapangyarihan na bumuo ng sariling landas. Ang bawat hakbang ay nagiging pundasyon ng kumpiyansa at karunungan, at ang bawat pagkakamali ay nagiging aral na magpapalakas sa iyo. Ang pag-angat ay hindi lamang resulta ng pagkakataon, kundi ng katapangan at determinasyon. Ang taong marunong humarap sa hamon at tumanggap ng responsibilidad ay mas matatag sa bawat aspeto ng buhay. Hindi siya madaling maligaw o panghinaan ng loob sa harap ng pagsubok. Sa halip, ginagamit niya ang kanyang lakas, talino at tapang upang lumikha ng buhay na makabuluhan, puno ng disiplina at may malinaw na direksyon patungo sa tagumpay. Number ten. Ang pagkakapit sa nakaraan at hindi pagtanggap sa pagbabago. Maraming tao ang nais umasenso ngunit patuloy na nakakulong sa nakaraan. Ang alaala ng pagkabigo, sakit o pagkakamali ay nagiging pabigat sa pag-unlad kung hindi ito nauunawaan at pinapalaya. Ang Stoic ay nagtuturo na ang nakaraan ay hindi dapat maging tanikala kundi aral. Ang pag-angat ay nagsisimula sa kakayahang bitawan ang mga bagay na hindi mo na mababago at ituon ang lakas sa kasalukuyan at hinaharap. Ang labis na pagkakapit sa nakaraan ay nagdudulot ng pag-aalinlangan at kawalan ng tapang sa paggawa ng tamang hakbang. Maraming tao ang hindi makausad dahil inuulit-ulit ang parehong alaala at pagkakamali. Sinusubukang itama ang nakaraan sa halip na gumawa ng bago sa kasalukuyan. Ngunit ang oras ay patuloy na tumatakbo at ang pagkapit sa nakaraan ay nagiging hadlang sa lahat ng posibilidad ng pagunlad. Sabi ni Marcus Aurelius, ang hinaharap ay pag-aari ng iisang nag-iisip ng malinaw at kumikilos sa kasalukuyan. Ang karunungan ay makikita sa kakayahang tanggapin ang pagbabago, pag-aralan ang nakaraan at gamitin ito bilang gabay, hindi bilang pasanin. Ang pag-angat ay nangangailangan ng tapang na palayain ang sarili mula sa bigat ng nakaraan at yakapin ang mga bagong oportunidad. Kapag natutunan mong bitawan ang nakaraan at tanggapin ang pagbabago, mararamdaman mo ang kalayaan sa isip at kapayapaan sa puso. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nagiging makabuluhan at puno ng direksyon. Ang pag-angat ay nagiging mas natural at mas tiyak kapag hindi ka na hinahadlangan ng alaala o pangamba mula sa nakaraan. Ang taong marunong magpalaya sa nakaraan at tanggapin ang pagbabago ay mas handa sa hamon at oportunidad ng buhay. Hindi siya madaling maligaw o mahulog sa takot at panghihinayang. Sa halip, ginagamit niya ang kanyang karanasan bilang gabay at ang kanyang isip at puso ay nakatuon sa paglago, tagumpay at mas makabuluhang paglalakbay sa buhay.
Sa paglalakbay ng buhay, ang bawat hakbang patungo sa pag-unlad ay nagsisimula sa pagtigil sa mga bagay na humahadlang sa ating paglago. Ang pag-angat ay hindi laging tungkol sa pagdagdag ng gawain o tagumpay, kundi sa karunungan na bitawan ang mga hindi nakakatulong. Ang katahimikan, disiplina, at malinaw na isip ay sandata ng sinumang nagnanais maging malaya at matatag sa kabila ng unos at tukso ng mundo. Ang mga gawi, ugali, at paniniwalang pumipigil sa atin ay hindi basta-basta mawawala, kailangan itong kilalanin, harapin at palayain. Ang Stoic ay nagtuturo na ang tunay na kapangyarihan ay nasa kakayahang kontrolin ang sarili, hindi ang mundo sa paligid. Ang bawat hakbang na ginagawa ng may karunungan at disiplina ay nagtutulak sa atin patungo sa mas mataas na antas ng sarili. Ang pagbabago ay hindi laging madali, ngunit ito ang tanging daan upang maranasan ang tunay na pag-angat. Ang taong matatag ay hindi takot sa pagharap sa sariling kahinaan at hindi nag-aaksaya ng oras sa walang saysay. Sa bawat pagpili na tama, sa bawat hakbang na makabuluhan, ang buhay ay unti-unting nagiging mas maliwanag at mas malaya. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ang bawat video ay hakbang upang palalimin ang iyong isip, patatagin ang iyong kalooban, at tulungan kang harapin ang buhay ng may tapang at karunungan. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi. At kay Lord palagi ang papuri.